Uulan. So, uulan mga master. Ayan, update dun sa multicab. Walay. Ah. Hello. Ayan mga master. Di ba dapat makukuha na namin kanina pero hindi namin nakuha. Ay, si ano pumasok. Ay, lum pumasok siya.
Wala na ang papasok sa sasakyan.
Wala na. <laughs>
Pero paano ka? Hindi ka makauwi ng Lunes sa graduation ng anak mo.
Oo nga. Ah, update doon sa multicab na kukunin namin dito. Supposedly dapat kanina nakuha, nakuha namin. Kaso lang, hindi namin nakuha dahil hindi tumawag yung gumawa. Yun, kaya gabi na. Kakain na lang muna kami. So baka bukas na yun. Oo, ganito rin yung multicab sana. Ganito kasi ito manual to eh. So, ito, so ayan mga master, moment of truth. Ayan. Ah, kukunin na namin yung ano, yung multicab na in-order ni Tatay Owe. So after namin kunin to, ay hindi, kakain muna kami tapos pagkatapos namin kumain, pupuntahan na namin. And then pagkatapos namin puntahan, syempre dadalhin na namin dito. Tapos pack up na kami, diretso na kami. Diretso na kami sa port. So ayan. Pupunta na kami doon. Kain muna kami tapos diretso na. Sana positive na, no, walang issue sa ano, sa makina. Ang tagal kasi niyang ano eh, ang tagal ng natagalan dahil sa ano. Okay. See you later. Yeah. Ayan na. Okay.
Oo, tama na. Pag mamaya, pag makuha natin, impake, karga, diretso na.
Wala na, oh. Wala naman tayo.
Doon na tayo kaya sa Tagum.
Oo.
<laughs>
Wala naman tayo na impake dahil naka-ready na yung mga gamit eh.
Oo, nakaready.
So ayun mga master, nandito kami ni Tatay Owe sa pagkukunan namin ng multicab. Wala pa, hindi pa dumarating. Aantayin pa namin.
Sana wag lumakas ang ulan. Dito, punta kami dyan eh. Dyan, papasok dyan. Wala pa dun.
Sarado na, bumagpak ko.
Ayun oh. Sabi sa amin, okay na tayo, di ba? Di, inano na. Road test na nila. Ngayon, kami naman ang magro-road test. Bibirit namin ni tatay, one twenty agad. <laughs> Magkaalaman.
Ano pa?
Wala, wala pa yung multicab. Ano siya?
Walang iya to.
Hindi sila maano sa oras. Ako, pag, pag sinabi mong oras ganito, dapat ganon.
Ako din eh.
Pag sinabi mong alas dose, alas dose.
<clears throat> Ako, advance ako palagi sa ano.
Oo. Kasi pag hindi ka sigurado sa oras, dapat hindi mo na sabihin yung oras.
Hindi ko ganyang ginawa nila sa trapal. Oh. Parang, kaya pala parang hindi pantay.
Hmm.
Trapal pala.
Wala pa dito yung multicab mga master. Usapan namin lunch, no?
Oo.
Wala, wala pa lunch.
Baka last nila one o'clock.
Oo nga.
<laughs> Walang iya.
So wala pa. Wala pa dito. Ayan. Uh, may mga ginagawa pa sila. Ito pa yung isa. So,
Binigay lang sana kanina one o'clock yun eh. O mga ten o'clock, no?
alas diyes, no? Ginamit pa nila. <laughs>
Hindi na lang sana makabiyahe na sana doon.
Na-delay delay na naman tayo dahil sa um, ano, delay na oras.
Mala.
Pag ito hindi dumating ng alauna tayo, may problema. Pag hindi dumating ng alauna to, twelve fifteen na eh. Pag hindi siya dumating ng one, may issue talaga. Kasi ang lapit lang nung pinuntahan nila eh, seventeen kilometers lang eh.
Oo.
Imposibleng hindi makabalik. Kanina pa natin tinawagan, di ba, anong oras? Alas diyes?
Oo.
Alas diyes. Alas onse. Alas dose. Oh.
Sila sila tumawag kanina eh.
Oh, alas diyes. Grabe.
Hmm, saan man si...
Wala pa. Saan daw sila?
Nasa bahay niya, papunta na siya dito.
Ba yun? Hindi usapan, ano?
Ba't pala gitawagan siya na mad, mad, dito na tayo.
Parang wala siyang kausap eh. <laughs> Sabi na eh.
Hindi ko pa tinawagan, nandun sa bahay lang pala.
Siya yung nagbigay ng oras, siya yung hindi tumupad sa usapan. <laughs>
Yun nga, yung kahapon, sa tatawag na siya. Hmm.
Kahapon, no, pinagantay tayo ng matagal. Tatawag, wala naman. Ngayon, lunch. Alauna na. Pasado alauna na.
Hmm.
Wala pa rin.
Mukhang hula ko mga ano tay.
Umpisa na naman sa trabaho to. Wala una. May trabaho na naman.
Hmm. Di ba, baka butin pa tayo ng alas dos dito ah.
Bakit dito naman siya? Dapat doon sa shop na lang niya sinabi doon sa ano. Madali na mahanapin sa may pangalan eh. Sirawan.
Hmm. Baka doon pa siya galing.
Sa bahay daw niya eh.
Eh, hindi niya sinasabi kung saan ang bahay niya para nang para naman siya may mga illegal na transaction eh.
Yun ang problema.
Para hindi natin malaman eh.
Okay sir, aalis na ako dito. Anong oras ba yun?
Anong oras nagsabi? Paalis pa lang.
Anong oras?
Mga quarter to twelve. Hindi maganda kausap. Bakit hindi pa niya binigay sa atin kanina yung unit? Pwede naman niya ibigay.
Oo nga no.
Hindi pa niya, di ba? Alas diyes ng...
Oo.
Hindi man lang tayo kinontak ng maaga na, oy, okay na yung unit, nandito na. Makakunin niya na. Dinala pa niya sa malayong lugar.
Ba't ba? Test drive din siguro.
Hindi. Alam naman niya na kukunin na ngayon. Para tuloy tayo, pinagkamalan tuloy tayo dito ano. <laughs>
Kainis tong ganito.
Pinagkamalan tayong kriminal na matanda. <laughs> Tinitingnan-tingnan tayo. Yan. Tagal natin nakapark eh. Quarter to two. Alas dos na. Tama talaga yung hula ko tayo. Alas dos.
Malayo siguro bahay nun. At saka hindi umalis agad yun. Kasi nakita ko yung ano niya eh. Naka, naka, naka ano pa siya eh. Pag alis nun, sa kanya nawala. Ibig sabihin, kaalis pa lang nun.
Hindi man lang siya nag-ano na may nag-aantay sa kanya. Siya pa nagsabi.
Wala talaga.
Siya pa nagsabi ng oras ha. Na ano.
Kasi na, nakita, na, oh, nakita pa niya to eh.
Up.
Oh.
Oo.
Nasa bahay pa siya nun.
At saka alam niya na kanina pa tayo nandito eh.
Oo.
Kung, kung hindi pala natin ipapollow up, hindi pala siya sisipot eh. Ang layo ng pinanggalingan niya. Malapit siya sa Digos, no?
Oo. Mga forty kilometers.
Walang forty kilometers. Tapos pinag-antay tayo dito. Hindi man lang sinabi na malayo pa siya. Pasundin na lang kaya natin doon sa bahay tayo. Sabi mo ano.
Ah, mas mahirapan tayo.
<laughs>
Hindi na tayo makauwi nito.
Siya naman pasundin natin doon.
Ang problema, baka hindi natin makuha ang unit. Ang problema naman ta.
Digos pa lang ano niya, Santa Cruz ang ano yun pala niya.
Bakit dito siya nag-ano? Ba't di niya sinabi kasi na ano kung saan tayo pupunta? Kung gusto niya pala mangyari, tayo pupunta doon sa kanya sa Digos. Walang kwenta. Sirawan. Sa Sirawan siya galing?
Hindi, sa Santa Cruz.
Santa Cruz. Ang layo nun.
Kanina pa siyang umalis, tama, wala pa talaga siya. Alis na ako dito. Eh, talaga, sobra pa oras.
Kung, hin- kung hinintay pala natin siya, hindi natin tinawagan, hindi pa siya alis doon.
Hindi pa.
Oh, wala ako. Kailangan. Ay, stress.
Hindi ka na makaulit nito.
Wala na.
Masarap awayin na eh, pero pag mainit ang ulo natin, wala akong wala kwenta.
Ekis. Oo nga eh. Wala nang magagawa eh. Pag ganyan ang kausap mo, huwag mo na lang sabayan.
Hindi na lang uulit.
Huwag mo na lang i-recommend. Imagine mo, layo pa pala ng pinanggalingan niya. Hindi niya sinabi.
Santa Cruz. May pag-usap siya, tapos sa yarda pa siya galing, din sa Santa Cruz pa lang yarda nito.
Mm.
Baka bahay nito sa, sa ano. May nakita ko kanina, dami multicab na nakapatong-patong eh. Dito ka.
Ang oras ay alas dos kinse.
<laughs>
Wala pa din ang kausap natin. Yung after lunch. Yung after lunch. two fifteen na, wala pa din.
Inawayan.
Oh, unahan la.
Toril, Toril.
Unahan sa Inawayan.
Una pa rin. Boundary yan ng Davao.
Ah, Boundary Davao. Kinukol, kinukol man to barangay dito. Kinukol.
Ganina pa mga ano, wala pa siya nabot. Wala sa sa mga oras na.
three hours, three hours na.
Asa man balay, asa man yung balay dahil? Ano yung balay?
Okay. Eh, ito, balay ko na yung bahay niya.
Yung sa after, hindi ko yung isa, gikan ko sa balay, hawa na ko diri.
Di kuan ta dili di man pwede na katong il- dili ilisan ng kuan.
Mm.
Layo pud lagi ang layo pud kay Manila.
Ay, gilisan lagi sa inyo. Mo to na langay siguro.
Nga basig mo mo tirik ang dili na mo tuyo ang pan.
Oo. Basta dito siya mag ano, magdating bahay niya ito.
Ayos.
Pan kay mag-aircon dili ba yan na.
Tuyo.
Tuyo. Mo nagsaba naman
Ikaw ba mo dyan na nagakuha ko banda eh? Hindi ko sa banda. Dapat dito dito.
Agoy, wala pa rin.
Dapat yung kuhaan Ban to ya, ban.
Mag-aalas tres na.
Unang kuha niya ulo lang.
Pero kasagaran no ba ni Yordanis na kung di lang imo na kuan, way mo dala ng mga kaila, presyo gyud sila.
Mahal mo kayo.
Master, kaya pala ano, kaya pala kahapon din namin nakuha yung ano, yung multicab dahil may problema pa sa cooling system, no, sa aircon, nag-o-overheat, mag-o-overheat, hindi umaandar yung fan. So yun. Kaya hindi namin nakuha kahapon yung multicab. Eh ngayon, tatlong oras na kami nag-aantay, ang usapan after lunch. Wala pa rin. Ako ang hula ko baka nagloko na naman yung ano, yung fan nun. Eh pag gano'n na nagloko yung fan, hindi natin mababiyahe ng malayo yun. Mag-o-overheat yun mga master.
Dapat din
Wala na. Wala na to mga master. Alas kwatro tayo nito makakaalis. Ay, alas singko ng hapon. Wala pa yung kausap.
Umaga tayo.
Sobrang palpak ng kausap namin mga master. Talagang ano, usapan after lunch, oh, alas tres na. Wala pa rin, alas tres na. Alam mo yung pagdating sa negosyo, dapat ano eh, kung may kliyente ka, dapat prompt ka eh. So kung ano yung usapan ng kliyente, dapat stick ka dun. Ah, so hindi, hindi sinasabi kong may problema yung sasakyan. Pinag-aantay, pinag-aantay lang kami dito. Um, three hours na kami nag-aantay. Eh. Tapos hindi namin makontak. Ah, bahay niya pala tong nandito.
Kaya mahirap talaga siya kausap.
Mahirap kausap.
Sabi, sabi niya, Toril na daw siya tapos.
Eh, ang Toril, eight kilometers lang eh. Ang layo dito sa atin eh.
Oo eh.
eight or, eight or ten kilometers lang. Baka tumirik ang sasakyan.
Oh, pala.
Kasi kung walang issue yung sasakyan, kanina pa nandito.
Alam niya, may naghintay, nagdadaan pa ba siya sa ano?
Ang dami pa niyan dinaanan. Pati yun, dun din sa harap.
Ay, aircon to. Ay,
Aircon. Radiator yan. Radiator yan. Ayun no, double, dalawa. Aircon tsaka radiator. Kung walang issue yung sasakyan, kanina pa nandito yan.
oh, meron siguro. Sa akala ang cooling niya, kung hindi naka-automatic yung ano niya, sensor, papalitan na.
Oh, hindi pwedeng ano yan eh.
Siguro tinisting niya, no, pagkabit ng ano, tinisting, pareho pa rin.
Hindi pwedeng ibiyahe yun. Ma-overheat tayo dun.
Hindi, pag wala kang aircon, di naman.
Ay kaso, pag ginamit ng aircon na, overheat na.
Hindi ka, pag di ka mag-aircon, di ba hindi magana din yung
Oo.
Kasi ang ilisi naman dito iba din eh. Kaya ang ilisi ba ito nasa makina? Yung sa propeller, no?
Din sa, sa tapat. Oo. Ayun, eto na, eto na. <laughs>
Awat, yung nakakuha ng taas oh. Ha!
Eto na, dumating na.
Sabi ko, tingnan ko, be, bago break.
Ha?
Nandiyan suwil ba ni?
Bago ko na sir. Kita kayo dyan, tama ko na gagawin.
Ayun na, dumating na mga master sa wakas after ano, after three hours. Sa wakas.
Ilan lang ko. Kaya pagkita, bisa ka kuha na gabi, pagkita sa ah, karton ba yun, wala, mahulog, mo, pagkita na ba? Mahulog ng sa headlight.
Headlight.
Ano ko niya? Ada ko.
Buksan mo nga na yan, no?
Meeting nga raw.
Hindi, buksan mo ang headlight.
Oh.
<coughs> Yun, ayan. How? Ano?
Klaro man siya siguro, klaro man siya, magic team.
Oo, ma.
Ano yung mga gamit pa sa likod?
Kaya kuha ko na.
Kasi madalala mo ba?
Kuha na nila na.
Libre na yan.
Kaya siya.
Hmm.
Kung saan man ang mags, fourteen, fifteen?
Tres. Ano yan?
Fourteen.
fourteen.
Ako kayong original, ano, twelve no?
Nagbigay ang alternator ani. Maro, may gani kay
Mubigay ng alternator.
ha?
May gawin error test, no?
Oh, truth is ako, alternator nagbigay. Ilisa na ko alternator kay namo ko extra makina.
Ano man susay na di man parehas na sa kuan?
Kanang magasimbol sa gikan sa ano sir ba gikan sa pagbaba wa may mga number god uban god.
Oh.
Ma-reshuffle ba mo nang usahay busapan.
Kung may lock din mo, maglisod ka ng kuan, kasi i-lock nimo.
Hmm.
May kinabrihan ninyo ganina.
Pero dito da wala pa man ako gi kuan gi close ako pa man gitestingan daan.
Ah.
Eh
Ah, ba't manual eh. Wala, wala mo tama na po ito, no? Wala na dilim-dilim.
ah
Okay. So, ayun mga master. Ang issue pa, itong lock.
atong pamilya ko.
Papalitan pa ng lock to. Kasi hindi sakto yung lock sa ano, sa susi.
Maganda din ang tingnan sa libro.
Alas kwatro.
Alas sais tayo makaalis. Kunin natin yung gamit lahat doon.
Natanggal ang taillight. <laughs> Natanggal ang taillight. Ano ba yon? Mamaya sisikin natin yan. Ayun mga master. Unang ano, unang issue, nalaglag yung ilaw.
Walang iya.
<laughs>
Hindi mo lang nilagyan ng gasolina. Talaga naman mga.
Yung ilaw natanggal. Hindi kaya matanggal ulit yan.
Oh. Ikabit na nila doon sa pag-abot sa...
Ano, nakaraan pa natatanggal yan eh.
May dala sila mga gamit dahil testing.
Ah. Kami ano na, maalis na. Dito na ako sa likod.
Oh, sa likod.
Oh. Bye-bye. <laughs> Ah, dito na. <laughs> Ah, meron pa pala.
Ay, dapat dalawa. Para ano baka ma...
Ay, nagmamadali na.
ma <laughs> Ano yan?
<laughs>
Huli, iwanan mo ako. Hindi magamit ko ang hali.
Oo nga.
Asan ba yan?
Okay, okay na.
Uy, asa putlo na ni Mi? Dito. Dili ta hatag tanan kay para mabinlan ta.
Hindi na daw ibigay sa'yo lahat.
Oh.
Yun.
Ay, kani, kani ka, kani ka.
Okay na to, marami na eh.
Hindi, putulin ko muna lahat para hindi ka mahirapan.
Kani ka. Oh.
Ayan pa lang ano niya, no?
Oo, ito oh. Ay, hindi, hindi.
Oh.
Ano yun?
Relax lang, makaabot ka sa graduation.
Sino yan? Sino yan sila?
Kani dili ko tug no.
Sila yung ano, sila yung gumawa ng ano.
Kailangan pa man nabilin. Pero kailangan lang tabunan. Napaduha dito. Asa na to?
Ito nga ang ano niya, marker niya. Pag piputol, oh.
Ito yun. Hmm.
Oh, tama.
Pakwan di ay patakilid. Napa dito. Napa na diri.
Okay.
Anong, anong tabunan niyo? Patingin man ako ng car.
Hmm.
Ano
Bye-bye. Maraming salamat.
Ingat, ingat kayo ha.
Okay na na diya pila kayo kay milin man ha.
Sa, sus sa susunod na
Sino kasama niyo?
Bye-bye, ingat ha.
ano.
Sino to?
Ingat, ingat.
Sa susunod.
Vlog, vlog ha.
Sa susunod.
Okay lang, okay na.
Okay na.
Wala pa siya no.
Kaya lang, tanaw ko rin.
Ay, salamat.
Solo. Baka mahulog to.
Hindi.
Ipaano?
Dito lang ako.
Oh, ang ilaw. Oh, ay.
Kasi repair pa na ito, ma'am. Sa unahan kay wala may screwball.
Ah, sige. <laughs>
Ayan mga master, uh, gagawan pa ng susi. Kasi ano, iba yung susi na nalagay. Ha?
Mahilig sa arangkada.
Ano?
Mahilig sa arangkada.
Oo.
Mekaniko talaga, mabalakas ang patakbo. Mabilis, no? Pag mekaniko. Yari sa atin mamaya. Pwede naman natin ito ganunin tapos ibaluktot, ilagay sa ilalim, no? Talian natin, no?
Oo. Ayan, gagawan pa ng padlock. Ay, susi pala, susi.
Kaya na lang para tayo na lang.
Ayusin pa yung susi.
Hindi pa nakawin, eh.
Sa barko?
Ano ba ko? Buti ka na plate number ba?
Walang ano eh. Ha? Buti nga eh.
Ano plate number? Palit sila pandikit siguro.
Pero ito three M. Dito.
Oo.
three M. Kasi malalaglag to.
Hmm, palit kasi ito, ano. Dili din na sila magpaayo di, oh. Dahil sa si ano.
Shopee lang yan.
Pasensya na po sa pintura na, sir. Hindi, sala ako, hilig ko sa
Grabe oh. Kinakabit na oh. Kinakabit na, hindi pa <laughs> yeah.
Di-deliver sa Lazada eh. Barato mo na sa Lazada.
Ala, sige. Kabit.
Ang pa na, pintura sa Lazada, nga, fifty-five lang na.
Hindi. Hindi pa kami bumibili, kinakabit na. <laughs> Ang kulit, no? Sige, kabit mo yan. Bubuhin, no? Ah, grabe pa. Sinabi ng ayaw nga eh. Kinakabit pa rin. So, nandito tayo ngayon sa may Davao City Central Post Office. At ito nasa harapan natin, itong isa sa pinakamataas na building sa Davao. Uh, Vivaldi Residence, Davao. Ayan. thirty, thirty floor. thirty floor. Ha, binuo na talaga, oh. Yari na. Kinabit na.
Lazada para para.
Sabi, sir.
Tanggal to.
Tanggal to, sir.
Kaya di mo tayo sini karwas ka. Kan ya sa one three three two.
Kala, kakapusin na.
Oo.
Bilang mo na pre, isa na punta.
Ayan, maho-hold up pa kami dito.
Pauna na na. Sir, sir, sir.
Matulo, higpitan natin. Sayang gasolina, oh.
Sos.
Oo.
Sir, sir, sabi, sabi, sabi.
Ah! Hindi naka, ano to eh.
Di ba dalawa na magkatabi?
Hindi nakalock, maayos.
Doon na dapat na magkatabi dito, di ba?
Mm. Teka, teka.
Ay, pasok mo sa dito banda, no? Punta ka na mga naglaman?
Hindi. Ubos ang ano natin to, gasolina. Ah, sagad na. May, oh.
Agas? Di, paluwagan lang, itulak natin.
Ha? Hindi, sagad na.
Ha?
Sagad na. Wala na to. Kailangan na na to eh.
Di ba, sa sagad na ba siya? Dito, no, doon pa naman dito, ah.
Sag sagad na.
Sa likod.
Oo, sagad na.
Kulang sa pasok to. Maluwang.
Eh tay. Pag ginuwagan natin yan. Kailangan ano, yung gis na ano, sakit.
Diyos na.
Sakit. Hindi kaya nito. Malulost thread to eh.
May ito, may Diyos.
Tapos kasi lalaki yung ano, lalaki yung sira. Galaw ng galaw eh. Meron ba tayong tali? Tali lang o katapat. Tumutulo yung gasolina natin.
Talian ba natin? Talian.
Teka lang. Kailangan. Kailan mahirap. Wala tayong tools.
Pamili na tayong tolls yan ngayon. Bago tayo umalis, marami naman tayong madaanan eh.
Maayos natin to pag tinanggal to tay. Hindi natin pwedeng tanggalin niya. Maraming gasolina eh. Wala. Sagad na siya eh.